Mga katupa, mga kaibigan, lalong-lalo na sa lahat ng mga MCGI na patuloy na nabubulag ng aral ng kanilang pinuno na si Dalaginding Soriana, na pag namatay daw kuno ay huhukuman na agad, mapupunta na agad sa langit o sa impyerno. Mga katupa, kaibigan, maling-mali po. Ang tao po, pag namatay, kasama po na mamatay ang espiritu. Ayon sa kanilang aral, ito daw ang oras na huhukuman kapag namatay na ang isang tao. Doon na daw mahihiwalay ang kaluluwa. Mapupunta na daw ang kaluluwa sa impyerno or sa langit. Ito daw ang oras ng paghuhukom. Maling-mali po ang inyong paniniwala at ang inyong natutunang aral. Mga katupa, mga kaibigan, para po sa kaalaman ng lahat. Ang tao po, kapag namatay, kasama po ang espiritu na mamatay. Kasama rin siyang ililibing sa lupa. Hindi pa po oras ng paghuhukom yan. Ang isang tao po, pag namatay, huhukuman lamang po yan ng Panginoong Kristo kapag siya ay dumating na sa kanyang muling pagparito dito sa lupa. Yan ang